Alright mga amigos, nagbigay ng opinyon si former World Welterweight Unified Champion Errol The Truth Spence sa naging pahayag ni former Undisputed Super Middleweight Champion Terence Bud Crawford sa WBC. Sa panayam ng Fight Hub TV, tinanong si Spence tungkol sa kanyang reaksyon sa mga sinabi ni Crawford patungkol sa WBC. Ani Spence, may punto siya pero sa tingin ko dapat noon pa niya ito sinabi. Ngayon lang niya binira ang WBC kung kailan hindi niya nakailangan ng WBC. At dapat nagsalita na siya noon, noong mga panahong tinira ko ang mga sanctioning bodies. Matatandaang noong 2023, isang buwan bago ang pinakamalaking laban ni Spence sa kanyang karera, laban kay Crawford. Binira ni Spence sa mga sanctioning bodies kung saan hawak nga po niya ang tatlong major belts na IBF, WBC at WBA. Tinanong ni Spence ang mga sanctioning bodies kung saan eksaktong napupunta ang mga sanctioning fees na ibinabayad ng mga boksingero. Yun daw sana ang tamang pagkakataon para kay Crawford na magsalita laban sa mga sanctioning bodies. Pero sa halip, tikom ang bibig ni Crawford dati noong mga panahong hindi pa malaki ang kanyang pangalan. Kaya naman tumutugma ngayon kay Crawford ang tira mismo ni Oscar De La Hoya na hindi nga daw po sisikat si Crawford kung hindi naman siya inirank ng mga sanctioning bodies. Banat naman po ng promoter na si Eddie Hearn kay Crawford, ipinarado mo ang mga titulo. So natural lang na bayaran mo yung mga yan. So kung titimbangin po natin mga amigos, parang pare-pareho naman po silang may punto. May punto yung sinasabi ni De La Hoya, ni Eddie Hearn, ni Errol Spence, pati rin yung sinasabi ni Crawford. Pero tila ang hindi nila naget sa sinabi ni Crawford base sa inilabas na video ni Crawford kamakailan, eh hindi naman po doon sinabi ni Crawford na balak niya talagang takbuhan ng WBC o hindi bayaran. Ang hindi lang nagustuhan ni Crawford sa ginawa sa kanya ng WBC ay naniningil ng mas mataas ang WBC kumpara sa singil ng WBA, WBO at IBF. Kaya nga ang tanong ni Crawford sa WBC, ano bang tingin nila sa kanilang sarili? Mas mataas pa ba sila sa ibang sanctioning bodies? Kaya nga nabanggit ni Crawford na kung tutusin, mas maganda pa raw maging The Ring Champion dahil ito ay hindi naniningil ng anumang sanctioning fee. Samantala sa iba pang balita, marami naman pong bumilib sa tigas ng mukha at panga ni Isaac Pitbull Cruz. Dahil matapos ang kanyang laban kay Lamont Roach Jr., napag-alaman po na si Roach ay nagtamo rin ng hand injury mula sa pagsuntok sa mukha ni Cruz.
Everything else. And not to mention, I think I broke my hand in like the fifth round or something like that.
Of like, oh shit, I think I broke my hand.
I honestly don't remember. I honestly don't remember like what exactly did it. But I know when I came back to that corner, I told him, I said, man, I think I broke my hand.
Matatandaan sa naging laban ni Pitbull kay Gervonta Tank Davis ay nagtamo rin ng hand injury si Tank dahil sa tigas ng mukha at panga nitong si Pitbull. Kaya naman ngayong naulit ito laban kay Roach, eh maraming bumilib sa malabakal na mukha at panga nitong si Pitbull. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.